So good morning guys. Ayan, mahigit isang linggo na umuulan. Napakalakas pa rin ng ulan. Maski dito sa amin sa Quezon Province, talagang orange rainfall pa rin ngayon ang ating sitwasyon. So dyan sa mga mabababang lugar, lalo na sa Kamaynilaan mga lods. So kung malalim na, huwag nyo nang ituloy yung inyong mga motor. At talagang gastos malupit yan, at talagang isang baak niyan ay walang wala dyan na pinababa na dyan dalawang libo. Ay may mga papalitan pa kayo dyan, kaya gastos malupit yan. So bibigyan ko lang kayo ng mga tips mga lods. So ang baha, halimbawa rin ganitong klase ng motor nyo o ganito sa scooter, pag mga hanggang tuhod pa lang mga lods, so ang gawin ninyo, huwag nyo nang paandarin, patayin nyo na yung engine, lagyan nyo ng plastic yung tambutso. Yan, lagyan nyo ng plastic yan. At may mga butas pa rin yan sa ilalim ng kanyang tubo ng tambutso, hanapin ninyo at balutan nyo ng plastic, lagyan nyo ng lastiko or kaya balutan nyo muna ng electric tape para hindi siya pasukin ng tubig. So hanggat hindi naabot yung ating, halimbawa yung ating uh, sa ganitong klase, yung karburador, so pwede pa itawid yan. Ganun lang mga lods. Basta wag nyo na paandarin para maiwasan natin yung malaking gastos mga lods. So kung halimbawa lubog na yung tambutso, de yan, maipapayo ko lang sa inyo, lagyan nyo ng plastic. Yung hindi makakapasok yung tubig bago gapos nyo doon, no? So matakpan lang yung kanyang mga butas niyan, okay yan. So tulak-tulak na lang ang gawin ninyo, tsagain nyo na lang sa pagtulak. Para ano, kawawa yung ating mga motorista, lalo yung mga napasok ng trabaho gamit yung mga motorsiklo. So yun lang mga lods. Sana nakatulong sa inyo yung tips ko. Maraming salamat and good morning. Ingat po lahat. Napakalakas na ulan. Peace out. So guys, ito pa yung isang tips natin para doon sa hindi na naiwasan na nailusong natin sa baha, uh, once na namatay na yung makina ng ating mga motor. So ang gawin ninyo mga idol, pagka yan ay namatay sa gitna ng baha, uh, i-off nyo kagad yung susi. Huwag na huwag nyo bubuhayin kagad yung susian, yung ating ignition switch. So tiyagain natin, uh, kung malapit na yung ating bahay na pupuntahan, uh, tiyagain na natin yung uh, itulak. So ang gawin natin dyan mga idol ay i-change oil natin kaagad. So drain bolts, yan, bago yung uh, same process sila, mapa-scooter man or mga carb, mga carb type, ayan, kung maaari ay change oil kaagad. Kung mga scooter naman, palit kaagad kayo ng gear oil, uh, buksan nyo yung panggilid, yan, P M S ninyo, pati yung mga harness, yan, kalas lahat yan, kalasin nyo lahat ng pairings, yung mga socket niya, uh, sprayan nyo ng mga contact cleaner, so sa mga pang C V T cleaner, yan, yan, mga linisin nyo. So wag na, uh, tandaan niyo, wag na wag nyo i-on yung inyong susian. Yan, marami sisirain yan mga idol, kaya uh, ganun kagad ang inyong gawin, drain nyo kagad yung langis. Kung scooter naman, yung kanyang, uh, yung kanya namang panggilid, tatanggalin ninyo. Bago yung kanyang coolant, tanggal din. Bago yung gear oil, tanggal din yan. Palitan nyo lahat. P M S nyo, mga contact cleaner natin ginagamit. Ayan, yung mga panlinis natin na nabibili natin, pwede dyan. Kung wala naman, kahit gas, pwede nyo uh, linisin yan. So kung mga carb type naman, uh, hindi naman maselan yan. Yung dalawang side niya, yung panggilid niya, yung sa magneto cover, at saka dito sa may part ng kanyang uh, lining. So ingatan nyo na lang ang pagbubukas at uh, doon nyo pagawa sa mga trusted na mekaniko at para maiwasan natin na uh, kumatok yung ating makina kasi napakadumi ng uh, tubig ulan, mga tubig baha, napakadumi niya mga idol. Uh, tandaan ninyo bago nyo i pag nagawa nyo na lahat ng proseso ngayon, pati pala mga idol yung mga tambutso, tanggalan nyo din kasi may mga sare yan sa loob. Meron pa rin yung natitirang mga uh, konting tubig kasi talagang lahat papasukan niya, pati spark plug nyo, kalas din yun, linisin din nyo yun, yan mga idol. Bago uh, yung ating air compressor, yan, pabugahan ninyo, maski yung sa ating sa pag natanggal ninyo yung ating uh, spark plug. So lahat i-check nyo yan mga idol. Basta tandaan ninyo, wag na wag nyo i-on yung ignition switch nyo basta namatay sa, sa, sa takbo or namatay doon sa gitna ng ba yung inyong mga motor. Uh, para kayo ay hindi magkagastos ng sobrang laki. Ayan ay napaka usay na at napakagaling na babase sa ating mga karanasan na about dyan sa ba. Saka yung ano, yung ating mga air, uh, uh, air filter, palit din yan, at saka yung ating fuel filter, palit din po yan. So basta lahat yan lilinisin bago yung, bago pagka nagawa nyo ng lahat ng mga idol yun, uh, pwede nyo na yung uh, uh, i-on yung inyong susian at saka nyo testingin. So wag nyo muna bibiritin. Tingnan ninyo kung may biglang uusok. Pag may biglang umusok, off kagad yan susian. So yun, uh, pinakaligtas yun mga idol. Kung hindi nyo alam ang mga proseso, dalhin nyo sa mga trusted na mekaniko. So kung ikaw naman ay walang pampagawa mga idol at malapit ka lang uh, dito sa lugar ni Kabakas Motogent Vlog sa Tiaong, Quezon, or kung mga part ka lang ng Laguna, yan, uh, Calamba, or ano, pag-aksaya mo pumunta sa akin, at yan ay gagawin ko sa iyo ng libre. Yun lang mga idol, and peace out.